Hindi po ako naniniwala, Ginoong Discaya, Ginang Discaya, na ito po ay itatabi nyo lang basta-basta because this is a very important piece of document. Nung una po kayo nandito, sinabi po ninyo, may listahan kayo. Kaya nga po, meron po tayong listahan ng mga mambabatas na inimbitahan po natin because nabanggit po ninyo. Eh kung wala naman ho tayong maipakita, paano naman bumukha ho na naniwala lang ho kami. We need documentation po na nakalista talaga, na tumanggap ito mga taong ito, nakatransact po ninyo. So yun po. And I believe and I hope ito po ay hindi basta-bastang papeles. Ito po ay dokumento. Nabanggit na ho ninyo at alam nyo, important document po yung ledger na yun. Kaya hindi nyo po pwedeng hindi mo alam, naglipat kayo ilang beses. Eh, siguro sa tingin ko, eh, baka tinatago talaga ninyo. Kaya the only way para maniwala kami, samahan po kayo ng aming Senate Security, i-retrieve po ninyo, pwede niyong sabihin yung sekretary nyo, makukulong na si Mrs. Discaya, ilabas nyo na. Parang awa nyo na, Mrs. Discaya, sabihin mo sa sekretarya mo, iha, makukulong na ako, wala na magbabantay sa mga anak namin. Can you do that?
Your Honor, upon my advice of my lawyer po, okay po, wala pong problema. Pero po, baka hindi po lahat siguro dahil syempre, iisa-isahin po kung ano po ang available na pwede ko pong makuha kaagad.
Whatever is available, okay lang. Yeah. Okay.
Mr.
So,
Chairman, sorry. Pero yung ledger, dapat lahat. Eh, baka mamaya yung ledger, tatanggalan mo ng tatlo, apat na pahina kasi hindi lahat. Hindi ba, Mr. Chairman? Just, thank you, Mr. Chairman.
Senator Ejercito.
Mr. Chair, pwede rin naman siguro kung ano, natatakot sila sa security ng anak nila, pwede naman tayo mag-executive session only for that purpose. Or, ang balita rin namin kasi, Mr. Chair, yung mga pinangalanan ni Mr. Discaya, yung mga hindi daw nagsauli. So, may text messages daw kayo. Baka kahit yung mga text messages, pwede nyo na ipakita sa ngayon sa ating chair o sa member ng committee.
Mr. Chair, medyo naguguluhan ako.
Order, order muna, sandali, sandali. Okay. Pumayag na yung abogado mo na sasama kayo ng security ng Senate, di ba? At babalik kayo para dalhin yung dokumento, ledger. Nagpapatunay o nagsusuporta doon sa inyong sinumpang salaysay na may mga kongresista na nakatanggap sa inyo. Yun ang maliwanag, hindi ba, Mr. Discaya?
Your Honor, hindi lang po congressman, pati po mga ano po, mga USEC.
Yes. Yes. Maski sino, lahat. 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 But before we let you go, sinabi niyo rin sa inyong sinumpang salaysay na wala kayong ghost projects, hindi ba?
Yes po, Your Honor.
Okay. Doon sa 421 na inspeksyon ng PNP saka ng AFP, I think Corps of Engineers ito, no, na kasama ng DPWH. Eh dalawa, di ba sa inyo yung St. Gerard?
Yes, Your Honor.
Okay. 382.67 million total cost of ghost projects. Apat, dalawang Southern Leyte, <clears throat> first, saka Region 1, saka Region 4B. Sumunod, meron pa kayong 367.15 total cost of ghost projects. Tatlo sa Mindoro Occidental, isa sa Region 4B, isa sa Zamboanga City. Just for the record, ano? Kasi sinasabi nyo noon, wala kayong ghost project.
Your Honor, hindi po ghost project yung mga lugar na yan. Yung iba po dyan po ay nagkamali lang po ng pinasang coordinates lang po.
Hindi, hindi. Yan ang depensa lagi ng ano na iba yung grid coordinates, pero hindi pwede magkamali yung sumbong sa Pangulo, grid coordinates. Kasi binangga pa namin ito sa DPWH website na meron ding grid coordinates. Kaya hindi pwedeng ipalusot na magkaiba yung grid coordinates. Anyway, that's just for the record. Sergeant at Arms, kindly escort the couple out of this session hall <coughs> para kunin yung mga dokumento na kailangan natin. Thank you very much. Yes, where are we?
And the ledger, Mr. Chairman, the ledger.
Yes, understood.
Mr. Chairman, just one procedural administrative matter. When are they supposed to come back?
Go ahead.
Wala kasing specific time.
Within the day. Within the day.
Thank you, Mr. Chairman. Baka hindi na bumalik eh. <laughs> Biro lang.